Kumpirmadong kalansay nga ng tao ang laman ng ilang sakong na-recover sa Taal Lake sa Batangas. Pero kailangan pa ng DNA test para malaman kung mga buto nga ito ng mga nawawalang sabungero. At live mula sa Laurel, Batangas, nangunguna sa balita si Reiniel Pawid. Reiniel, may iba pa bang sako na nakuha ngayong araw?
Ses, pang-apat na araw na nga ng search and retrieval operation dito sa Taal Lake para sa mga nawawalang sabungero. Pero gaya kahapon ay wala ngang bagong ebidensya ang nakuha sa lawa. Alas 7 kaninang umaga, nagsimula yung search and retrieval operation at tumulak na nga doon sa ground zero itong miyembro ng Philippine Coast Guard at tumagal yung 4 na oras nilang search at wala nga panibagong mga naiahon na ebidensya. Pasado 1:30 kaninang hapon ay isinagawa yung third dive at searching, pero hanggang sa ngayon ay wala pa tayong impormasyon kung may nakuha na ba na bago. Pero hanggang kaninang alas 4 ay wala pa raw mga inilalagay na marking doon sa ground zero. Sabi naman ng PNP, kailangan pa ngang isailalim sa DNA testing itong mga buto para malaman o makumpirma kung buto ba ito ng tao o buto ng mga hayop. Pero Ses, doon nga kanina ay may 12 na doon sa 36 initially na mga kaanak nitong sabungero yung sumailalim na sa DNA testing. At sabi ng PNP ay magiging malaking breakthrough itong kanilang gagawin na DNA analysis o DNA testing kung mapatunayan nga nila na yung mga kalansay ay dito nagtutugma sa mga nawawalang sabungero. At ang sabi nila na ito raw ay yung tutuldok o magiging closure doon nga sa paghahanap nitong mga kaanak ng nawawalang sabungero. Ses.
Reiniel, may gagamitin nga bang remote-operated vehicle o ROV? Malaking tulong ito para makakuha ng mga larawan at video sa ilalim ng lawa. Ginagamit na ba ito ngayon dyan?
Ses, exactly 1:30 kaninang hapon ay merong vehicle yung Philippine Coast Guard na dumating dito. At initially, sinabi sa atin na iyon na yung may bit-bit nitong ROV o nitong submersible equipment na gagamitin nga sana ngayong araw, which is confirmed din naman by the PCG. Pero naghintay tayo, no? Initially, 1 p.m. ang sabi nila, iyon yung sasama doon sa technical diving team para sa third dive, pero hindi yun natuloy. Then nagkaroon na naman ng initial schedule by 4 p.m. pero wala pa rin. So hanggang sa ngayon, Ses, ay hindi pa nga nagagamit yung para sana sa first day nitong submersible drone na ito. Ito rin nga yung paraan para makita sana yung mas malinaw na view doon sa lake bed o ilalim ng lawa. Ses.
Maraming salamat at yan ang ulat ni Reiniel Pawid live mula sa Laurel, Batangas.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po. Pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.